Kung sakaling healthy lang daw itong si Bradley Beal, siguradong number 1 daw ang Phoenix Suns sa regular season. Yan ang kanyang sinabi, mga idol. Ayon kay Bradley Beal at ating itatranslate sa Tagalog, nakamiss ako ng 30 games at nanalo kami ng 49 games. So kung nakapaglaro ako ng kalahati sa mga larong iyon, siguradong kami ang number 1 sa West. Yan ang harap-harapang sinabi ni Bradley Beal. Kung siya'y healthy lang daw, what if? Ito yung problema kay Bradley Beal eh. Hindi lang saksakan ng prone sa injury, kundi mayabang pa. Well, ibibigay ko yan sa'yo, Bradley Beal, kung yan ang gusto mo, kung kayo ang number 1, kung sakaling healthy ka lang. Pero paano mo ipapaliwanag kung paano kayo winalis ng Minnesota sa playoff despite na nandyan ka naman, healthy ka naman? Ito yung mga tipo ng manlalaro na yung kanilang pinapairal ay yung kanilang salita lang, hindi yung aksyon, hindi yung gawa. Sa ginawang botohan ng mga NBA General Manager, ito ang mga natanggap ni Stephen Curry na mga Best Award, Best Leader sa NBA, Best Pure Shooter sa liga, Best at Moving Without the Ball at Best Player naman sa You Would Want Taking a Shot with the Game on the Line. Lahat ng mga general manager ng mga koponan ay binoto itong si Stephen Curry sa kategoryang iyan. Lahat ng mga iyan ay best naman talaga siya. Yung pagiging leader, kung paano niya pinangunahan ang Golden State Warriors. Yung best shooter naman, hindi ko na kinakailangan paliwanag yan. At moving without the ball, nako, eksperto si Stephen Curry dyan. At yung isang manlalarong gugustuhin mong tumira na nakataya ang panalo. Kung babalikan natin yung nakaraang season, itong si Curry ang clutchest player of the year at kaya maraming mga general manager ang boto sa kanya dyan sa kategoryang iyan. Maliban kay Stephen Curry, eto pa, sa point guard naman, the best itong si Luka na mayroong botong 37%. Shooting guard naman itong si Anthony Edwards, siya ang pinaka the best. Best naman itong si Jayson Tatum sa small forward, Giannis naman sa power forward at Nikola Jokic sa center position. Galing yan sa boto ng mga general manager ng mga NBA teams. Todo workout at practice na nitong si Jayson Tatum ayon kay Al Horford. Ayon pa sa kanya, alas 6 pa lang na ng umaga, itong si Jayson Tatum ay nagpa-practice na at ito'y ginagawa niya ng maraming beses sa isang linggo. Hindi ito practice mismo ng Boston Celtics, ito ho'y individual na practice ni Jayson Tatum. Hindi pa man nagsisimula yung kanilang practice as a team, itong si Tatum ay nagsasarili na. Hindi niya nagustuhan kung paano siya naagawan ng MVP award at tiwala nga rin siyang mananalo pa rin siya. At syempre, kabilang na sa mga motibasyon niya yung pagbabangko sa kanya sa Olympics. Inamin rin niya na tinawanan siya ni Coach Joe Mazzulla dahil sa mga pangyayaring ito. Sa kagusto ni Jayson Tatum na manalo ng MVP, Maganda naman yan at isang magandang motibasyon, pero wag lang siyang magpapadistract. Baka makalimutan niyang team play ang basketball at hindi lang ito individually. Baka palagi niyang iisipin lang yung kanyang sarili na siya yung gagawa ng mga big plays para syempre maging MVP siya. Dapat iwasan yan ni Jayson Tatum.